Good morning, mga kaibigan. Isang magandang umaga ho sa ating lahat. We are just now here to render the sentinel types of duty here, mga kaibigan. Good morning, good morning to all of us, especially to all my organic followers. So very destructive. I'm very sorry because corn bits, corn snacks. Mao na atong gipangtanom nga mais. Okay ni. Kita ninyo ni. Plus kape. Yo. Yung kape natin walang asukal. Tama ba ho yun? Yo. Yung mga kurakot dyan, dito tayo. Yung mga kurap dyan, walang ibang tinitingnan yan. Yung mga mali lang ng mga katrabaho, yung mali ng katunggali, no? Or naglalagay ng mga kasalanan na hindi naman ginawa. Ganun ho yun, mga kaibigan. But be sure, sa lahat ng inyong mga ginagawa-gawa na mga kasalanan doon sa kapwa ho natin, be sure na lahat po yun ay may kabayaran ho yun, mga kaibigan. Pero hindi pa ngayon, ang tatagal pa yan. Maniningil ang mga ginagawa ho natin sa buhay, yung kalikasan ho, mga kaibigan. Uminom tayo ng kape. Kape na walang asukal, simple coffee, Nescafe Steak, mga kaibigan. Kasi ito lang po yung kaya ng ordinaryong taong katulad ko. No? Hindi po katulad ng mga tao dyan na may kinukulimbat na mga maraming pera, nagiging tuta ng mga politikong kukurap, mga politikong trapo, mga kaibigan. At yung mga may malalaking ranggo dyan, no? Inababayaran ang kanilang mga prinsipyo at doktrina sa buhay na kung saan ito naman ho yung puhunan ho natin, no, mga kaibigan. But you never to find solutions in order to solve the problem of the country through money. But if we cannot to survive because without the money, it's a useless. We are all are nothing before we born, mga kaibigan. Ganun po, mga kaibigan. Hindi po tayo ipinanganak na may pera. Nung nagkakataon lang, nung tayo po ay nag-ano po ng may mabuting kaisipan. Kaya nagkakapira ho tayo, di ba? Yo. Sarap naman ito, di ba?